Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay iiyak sa tuwing hindi ka niya nakikita o nakakausap araw-araw, malayo o malapit man kayo sa isa't isa? Gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual basta magtiwala ka lang sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. At dapat one hundred percent kang naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng garapon at lagyan mo ito ng kalahating tubig. At pagkatapos, kumuha ka ng sili o kahit na anong sili ay pwedeng gamitin at hiwa-hiwain mo lamang ito at ilagay ito sa garapon na may tubig na inihanda mo. At pagkatapos, isulat mo ng pitong beses ang pangalan at apelyido niya sa papel. At pagkatapos, ay tupiin mo lamang ito at ilagay mo rin ito sa garapon na may tubig kasama yung sili na inilagay mo nung una. At nang malagay mo na lahat, hawakan mo itong garapon, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ng maigi ang partner mo o ang mahal mo, at pagkatapos ibulong mo lamang ang mga salitang ito. Sa pamamagitan nitong ritual na ginagawa ko, ikaw ay iiyak sa tuwing hindi mo ako nakikita o nakakausap araw-araw. Ibulong mo lamang ito ng pitong beses. At pagkatapos, pwede mong takpan itong garapon at itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At pwede mo pag-ipunin lahat ng mga ritual na ginagawa mo. At hindi na po ito kailangan pang bulungan araw-araw. Basta itago mo lang ito pang matagalan. At paniguradong siya ay iiyak sa tuwing hindi ka niya nakikita o nakakausap araw-araw. At eto muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.